Master. Grabe,
Rumaragas ang tubig ang aming uh, tinatahak mga master para makahuli po ng uh, mga dalag o hito man mga master. Ayan. Saan? Diyan?
Napakadaming isda dyan. Dito at saka ano. Kami, dami yan.
Hindi man makikita yan, master.
Ayan, ayan, ayan.
Mahagis yan.
Makalabas talaga doon kasi malakas ang agos doon.
Diyan, diyan, master. Diyan, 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 diyan. Ay, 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 ay. May ito, may ito, may ito, may ito, may ito.
Meron na naman. Ito na naman. Ilan, master?
Uy, dalag, dalag, master.
Ah, dalag na naman.
Dalag sa kahito.
<laughs> Dalag, dalag
Dalag, dalag lang ba? Dalag, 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 dalag.
Dalag, dalag.
Dalag, dalag.
Grabe, iba.
Dalag, master, dalag. Dalag, dalag, dalag.
Ibang iba.
Master, yung ilaw, master, ilaw.
Meron ba doon, ha? Iwan natin. Tama na yun.
May dalag ulit, may dalag. Loko, master, yung ilaw, master, ilaw mo, ilaw mo. Hmm? Dalag. Master, ilaw mo. Oh, loko mo, loko mo. Hmm.
Oh, napakalaki, oh.
Laki, no?
Oh, oh, napakalaki.
Jackpot. Oh, bumili siya.
Di ba meron pa doon sa dulo? No.
Hmm.
So, tatlo na.
Hmm.
Nandun sa dulo eh. Tapos dito. Oh, pumupunta siya doon. Wala, parang bumabalik.
Itaas mo. Ano talaga yan? Yan ang style niya. Taas mo.